O Diyos, nga labing gamhanan, dalay nang ng imunganan, ikaw nagbuhat sa langit o sa yuta, Lord. Salamat kay Ginoo, karong nga luming kong anian sa luming nangako sa imong balayang puhanan, Lord. Salamat, Lord, sa protection, pag-iya ka na mo, Ginoo, na safety may nakaabot, Lord God. Kaya wala man kami mahimo Ginoo, kung wala ikaw. Lord, salamat kay Ginoo sa mga pagsunay, mga problema nga abot sa mong kinabuhi, Lord. Nga nakakaandam, nga matabang ka mo, Lord God. Kaya kung wala ikaw, wala kami mahimo Ginoo. Salamat kayo sa tanan, Ginoo. Ako'y ibalik ang buong maya sa naran mo, Jesus. Amen. O mga Exxon, pukuti ko ninyo sa pagbasa sa Biblia, sa Salmo 145, 1 pa sa ko ikaw akong Diyos o um Hari, o daikon na, na ko ang imong ngalan hangtod sa kangturan. Matag at magdaig ako kanimo, o magdaig sa imong ngalan hangtod gayod sa kangturan gamhanan ang ginoo takos gayod nga daigod o ang iyang pagkagamhanan dinik gayod matukib o niingon din din sa salmo mga isuon, nga daigod din nato ang atong buhay yeah. At, nga Diyos ato din simbaho dili niingon nga adlaw nga domingo nga ato siyang daigod pasalamatan adlaw adlaw maangayan ayan din nato siyang simbaho pasalamatan kaya watay mahimo kung wala din atong buhay nga Diyos yeah. kaya siya ang gamhanan labaw sa tanan o wala din makatupong kaniya mga egsoon yeah. hallelujah mga isuon. Ito yung mga egsoon at tumawiton ang nga. Gamaran ka nga Diyos, manindog ta mga egsoon. <coughs> kasing-kasing na mo, Lord. Kaya wala kami mahimo kung wala ikaw, Lord, at Jesus, hallelujah. Dalay kong gagitin mo sa walay katapusan. Yes, Lord. Damahanan pa ang Diyos, my son. Amen. Amen. Damahanan ang Diyos, ang Hallelujah, Lord. Salamat, O God, sa iyong pagkamaayo, O oh God. Mag-isol, ka pag sa pagday <coughs> sa tumuli ng Diyos. Diyos, sa ipadayag, my son, ipadayag, 4. Tak verse ko ron sila din he? Eh? Takus ikaw Ginoo, O oh, Dios sa pagdawat sa imaya ug um, dungo, o oh, gahom. Kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang o oh, pinaagi sa imong kabubuton. Manungha o oh, nangahimo sila mga igsoon tungod sa pulong sa Dios kita na himo kita og oh, nabuhat ang tanan butang ning kalibutan tungod sa pagagamhanan sa akong buhay nga Dios. Tungod sa imong pagagamhan may son, ania kita atong daygo nato ang Ginoo. Ato siyang awitan. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan naton ganito nang ako sa pagpalakpak sa pagdayeg sa akong buhay Diyos. Dios. Hallelujah Lord. i uh -huh. Buta, sa hindi mo iwasan ang buta. Pinaagi sa imong pulong, Lord God. Salamat, Lord God, sa mong pagdai, o pag-awit, o pag-simba niya. mo ang ayan na rin Lord, na among daigod. Lord, pasalamatan sa tanang buta ang ginoon. Yang imong naghihong, o imong nabuhat, Lord. Nang higalaan mo, Diyos. Lord, pinaagi sa imong ang pulong, ginoo. Ikaw lamang, Lord, ang mga pausap, Ginoo, sa aking pagkinabuhi, sa aking panglantaw, Ginoo, sa unahan, na subay man, Lord, sa iyo ang kagubutun, subay, Ginoo, O oh, God, sa iyong kasuguman, O oh, God. Lord, salamat sa mga pagkakitinuubuhi, Ginoo, kami magpadayon sa pagdahig, o pag-awit, pag-simba, pag-yukbong, iyakari mo, o oh, Diyos, uban sa pagpasalamat, ginoo, uban sa kalipay, Lord, na mo ang nabati, ginoo, oh, Dios, Diyos, iyakari mo, kaya ikaw lamang, Lord, ang makahatag, yung dalang, ginoo, para na mong ikinahanglan, Lord, ang ang kalipay, kalinaw, paglakong, katagbaw,